Ready? Okay. Hi guys! Kamusta? Ako si Red Cuaresma at welcome back sa aking channel. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at sipain na rin yung tiny bell button dun sa baba para updated kayo kung meron akong mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. You know? At para sa video ito, magre-react lang ako guys dito sa Piliin ang Pilipinas Challenge entry ni Meme Vice. And yeah, sobrang excited na ako guys na mapanood to, kaya mag-umpisa tayo. Without further ado, let's begin in one, two, three, go. So ito na guys, ipi-play ko na siya. Sobrang excited na ako na mapanood tong entry ni uh, Meme Vice. Alright, let's um, count in three, two, one, go. So here we go. Wow, ganda ng Pilipinas, no?
Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa.
<laughs> Okay.
Mga hiyas na inilakad sa malasutlang dagat.
Wow.
At ang bayan
Oh, ang ganda ni Meme Vice dito, oh.
nasa dulong ng
Barbie na naka-Pilipiniana.
ng libong kulay.
Ang cute. <laughs>
Piliin mo
Ang ganda ni Meme Vice dito, oh.
napulo ang kwintas ng
Wow, ang ganda ng dress ni Meme Vice dito. Pilipiniana na punong-puno ng perlas.
Piliin mo, yakapin mo, tema ng likas, piliin mo ang Pilipinas.
<laughs> Ba't napunta si Meme Vice sa akon? Gitna ng traffic. <laughs> Oo nga naman, no?
Kaya aking mabatid, ramdam sa bawat awit.
<laughs> Reaction ng mukha eh. Woo! Yeah, kasalukuyang nangyayari to. Oh my God. <laughs> Grabe yung scene na yon. Oh, yung background. Ay, I mean yung building sa likod ng Luneta, no? Tapos ito yung sa Chocolate Hills. Oh. <laughs> Iba ka talaga, Meme Vice. To be honest, no, talaga naman na para siyang nakasira din sa view, no? Na pinag- yung mga pinagmamalaki natin na landmark, yung pinagmamalaki natin na tourist spot, nakaka- nakasira siya sa view, sa ganda ng ating meron tayo katulad nitong Chocolate Hills na dapat hindi nilalagyan ng mga ganito, di ba? Kasi mas lalong masisira yung ganda ng kwan eh, na meron tayo, yung likas na meron tayo na pinagmamalaki ng mga tourist spot like this, di ba? What do you think ba? Comment down below kung okay lang sa inyo. Uy, nasa Philippine Philippine Sea. Yeah.
Oh my God, this is real. Real na nangyayari ngayon sa bansa natin, di ba? <laughs> Grabe. Oh. Oh my God. Kahit mahirap kang ipaglaban, pinipili pa rin kita. Oh my God, it's giving me a goosebump, guys. I'm getting emotional <laughs> dito sa ending part na to. Etong captions na nakalagay dito. Kahit mahirap kang ipaglaban, pinipili pa rin kita. Pilipina. Oh my God, wait lang guys. Hino-hold back lang yung tears ko. But grabe yung entry ng kay Meme Vice, no? Sobrang ganda ng flow ng story niya. And uh, sobrang kinikilabutan din ako dun sa, uh, part, sa last part ng video niya, no? Lalo na yung captions na nabasa natin. Sobrang tumagos siya sa puso ko. Kasi yung pinapakita dito sa video ni Meme Vice, no? Kasalukuyan na nangyayari dito sa bansa natin. And uh, uh, talagang ito yung isa sa pinakamalaking issue na kinakaharap ng ating bansa. Sobrang galing. Masasabi nyo sa Philippine, Piliin ang Pilipinas Entry Challenge ni Meme Vice? Comment down below at usap-usap tayo sa comment section ko. You know, at kung nagustuhan nyo ito ang video natin, bigyan nyo ito malaking likes. Mag-comment kayo kung meron kayong mga request na video na pwede kong gawin dito sa aking channel. You know, bye!